Let's go, kain tayo dito bago ito, oh. Parang Mang Inasal daw ito.
Push or pull. Papaano ba yan?
Oh. Oh, sige. <laughs> Mga ano, mga pamangkin ko nga pala. Ititreat ko sila. Gora. Parang hindi dito yun eh.
Saan ba?
Doon yung ano, kay Arpat. Pero okay lang, sige, mag-ano na kayo. Mag-order na kayo.
Sino ikaw po?
Ani? Oh, gora na kayo. Go. Order na.
Tita Niko.
Ayan. Magsabaw muna kayo habang inaantay natin order.
Uy, ano dito? Sige, may kaya good news ko ah. May kaya ah, sige. Sino bida na ni Pastor Joshua?
Ano lang, matanod tayo ijom talabi presyo ng aming nanay, pero amo da so ay ngada. Oh, ano yun?
Eh, ayaw, sige.
Ay, ayan na. Ayan. Wow. Matubal kamo. Para mas maramdaman natin yung sarap. Matubal kamo. Mamaya na kasi yan. Yan. Mana na. Siyempre, kailangan ng maanghang dito. Tapos magkakamay kami para ma-feel mo talaga yung sarap ng ano.
Ayaw, ayaw. Ang baba ng ano, hindi ko 90 ang kailangan kong average.
Hi, hi. Hi muna, hi. <laughs> Oh, sabay yun. Oh, hi. Hi, hi, hi. Hi, Ira, hi. Okay. Parang mas masarap sa ano, parang mas masarap pa sa Mang Inasal. Da Mang ano. Masarap nga talaga siya. Parang binabad ng isang oras, no? Para malasahan mo talaga yung sarap niya. Ba, Ira?
Yes, yes.